Tayo guys ng kagikit, guys. Tatlong manok. Binabad ko para kasi ang pangit naman na lagi ako magluluto ba. Kung tinatamad ako magluto, importante merong kagikit. So makain ko. Ganon. Mas okay yung magluluto tayo ng kagikit. Tapos yung kagikit kasi nagtatagal yan. Kaya gagawa tayo ng kagikit ngayon ng tatlong pirasong manok. Na guys, pinapakuluan na natin yung gagawin nating kagikit. Tatlong pirasong manok pero binalatan ko lahat. Walang naiwan na balat. Basta tinanggal ko lahat ang balat. Diba? Hindi naman makasali yung balat niya eh. Tingnan niyo, tatlong manok yan. So, boil-boil lang natin yan. Pag maluto na, iahon natin, palamigin, tapos kakamain na natin ng maluto na natin. Diba? Siyempre, may ingredients yan para masarap din. So, ayan guys, update ko na lang kayo matapos ito, pag maluto na siya. Okay guys. Ayan guys, ang ating manok, oh. Tatlo siya. Tapos, ayan, binalatan ko <laughs> yan para mabilis malinisan. Binalatan lahat kasi gagawin ko yung kagikit, guys. Ang tawag yan, pastil. Kaya lang wala tayong dahon ng ano dito, dahon ng, ano ba yun? Dahon ng saging. Eh, ganun lang. Kakainin lang naman eh. Ayan guys, nilagay ko na sabay-sabay yung luya, chili, sibuyas, para sabay-sabay. Yung paghiwa ko ng sibuyas ko guys ay maliliit lang kasi para hindi ko maramdaman masyado yung sibuyas. Hindi kasi ako mahilig masyado sa sibuyas na ano. Pero wala tayong choice kasi kailangan natin maglagay ng sibuyas dahil yun ang ano, recipe. Ito, sarili kong version. Eh, hindi ko sarili ito. Ito talaga yung original na pastil, kung tawagin sa iba ay pastil, sa atin kagikit. So, ang pangalan nito sa Maguindanao ay kagikit. Eh, yung iba tinatawag din na sa Tagalog ay pastil. Ito yung original na pastil natin. Dry siya, walang mantika. Pero dahil yung iba kasi gumagawa ay ginalagyan ng maraming mantika dahil binibenta nila, nilalagyan nila sa mga bote para ibenta online o di kaya ilalagay sa shop. Pero tayo dahil kakainin lang ito, Original na recipe natin to, na recipe ng Maguindanao. Okay, guys? Ito yung original na recipe ng pastil. Dahil ganyan na siya, guys, pwede na natin siguro ilagay yung ating ano, manok na kinamay-kamay natin. <laughs> Ganyan. Ito na yung ating pastil. Tatlong manok. At dahil nakalimutan ko yung garlic, guys, okay lang, guys, mimix lang natin dito kasi nakalimutan ko, sorry. Dapat nakasali doon sa ano, pero okay lang, pwede pa naman eh. Wala tayong magawa, nakalimutan, makalimutin kasi ako eh. Hindi pa naman ako masyado matanda para makalimot. Pero ganyan talaga ang buhay. Dahil dyan, guys, patuloy natin siya imimekos-mekos, guys. Kailangan mag-dry muna ito bago natin lagyan ng toyo. O di kaya maging brown na ng konti. Shout out sa mga tao dyan gumagawa nito na maraming mantika tapos nilalagyan ng sugar. Pwede rin naman lagyan ng sugar. Siyempre, kung anong gusto nila. Depende sa kanila. Pero yung ang amin lang, kami mga Maguindanao na gumagawa nito dati pa, talagang dry ito, guys. Saka walang asukal, hindi nilalagyan ng asukal. Pero depende naman sa inyo kung gusto niyo yung may asukal o maraming mantika. Kasi sa amin, pinapa-dry talaga yan. Hindi naman masyado yung dry masyado. Normal lang. Yung tama lang ka-dry. Hindi siya dry masyado, pero walang mantika masyado. Yung may sabaw na mantika, wala. Diyan, guys, ilalagay ko na ito yung onion na spring onion, yung ano, dahon ng onion. Okay. Para maano, maluto naman siya. Matagal pa ito lutuin. Ay, naku. Mamaya pa ito lalagyan ng toyo. Siyempre, pag magda-dry-dry na. Isang original na ano, kagikit ng Maguindanao, guys. Okay. So, Yan, malapit na siya maluto. Yung iba kasi, maraming mantika, nilalagyan ng asukal. Pero depende naman sa inyo kung anong gusto niyo, ano. Nasa sa inyo yun kung gusto niyo palitan ng recipe. Kayo lang naman kakain, o di kaya binibenta ninyo. Sa amin, ganito talaga yung para sa Maguindanaon na kagikit. Ilalagay sa kanin, tapos lagyan ng toyo yung kanin. Masarap na. Diyan guys, ilalagay na natin siya sa box kasi malamig na. Saka para mailagay na natin siya sa ano, katahimikan. <laughs> Tuwing gusto natin kumain ng kagikit, meron tayo. So yan guys, bye-bye!